Yuri!
Jay.
Sorry.
Okay lang. Ang mahalaga, nakabalik ka.
Ilang oras ako nawala ah. Buti inantay mo pa ako.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Handa ako maghintay para sa'yo. Lagi lang ako nandito para sa'yo, Jay.
Ikaw talaga.
Tara na. Buka. Jay, gusto kong pag-isipan mo kung ano man nararamdaman mo para kay Kiefer.
Bakit sinasabi mo bigla yan?
For you.
Yuri,
Dati, hindi ko masabi kung i-deny ko ba o i-confirm ko yung nararamdaman ko para sa'yo. Pero ngayon, Jay, obvious na siguro. Sana pag-isipan mo, Jay.
a- ano ba to? A- ano bang ibig sabihin nito?
This is me trying to take control of the situation. Pagod na ako maging hindi in control. Sa kung ano nararamdaman ko, sa kung anong gusto ko. Kung sino gusto ko, Jay.
Yuri.
Jay, I will never hurt you. Ano na ako, Jay?